Yan! Magandang, magandang, magandang araw, magandang buhay sa atin lahat-lahat dyan, mga brother. Happy Valentine's sa may mga jowa dyan. <laughs> Happy Valentine's sa inyo, araw pa man din ng linggo. Kaya shoutout, shoutout sa inyo lahat dyan. Ngayon, may nakalimutan kasi ano, cellphone sa sasakyan. Ibabalik natin sa may-ari. Kasi, kailangan nila yun. At syempre, hindi naman sa atin yun. Kaya, ibigay natin sa may-ari, syempre. Shoutout sa mga magigiting nating driver dyan. Sa mga brother nating nasa biyahe na, nasa lansangan na sa mga oras na to. Ingat, ingat kayo mga brother. Ingat, ingat tayo lahat. At doon naman sa mga walang jowa, shoutout din sa inyo. Pag wala kayong jowa, wag na kayong lumabas ng bahay o umalis. Stay at home lang muna kayo. Kasi, sabi nga ni Master Pat, mas malaki pa yung chance nyo makakuha ng virus kaysa makakuha ng jowa sa labas.
Magaling kang kupal ka. Gago!
<laughs> Good vibes, good vibes sa umaga kay ganda. Good vibes tayo lahat-lahat mga brother. Shout out sa inyo lahat dyan. Kita-kits tayo sa kalsada. Sana maano yung may-ari nando doon. Pupuntahan natin siya kasi nandito ako sa Malabon. Nasa San Juan pa yung may-ari. Kagabi kasi pumunta ako doon. Ngayon siguro baka tulog na. Tagal ko, ang tagal ko nagantay. Pero ngayon, ibabalik natin. Sasadyain natin punta ng San Juan para ibalik yung cellphone niya. Okay? Uh, ingat, ingat! Huwag tayong kaskasero sa kalsada mga brother. Sumunod tayo sa mga batas trapiko para mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Kita-kits! God bless! At mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Tara! Yun! So tara, tara! Let's go! Punta na tayo ng San Juan mga brother. Ingat-ingat! Ingat-ingat tayo lahat. Happy Valentine's!
Okay, let's go! Yan mga brother. Dumaan lang muna tayo saglit dito sa Shell. Ah, pupunta na tayo doon sa Green Hills mga brother. Sa may-ari ng cellphone para tuloy-tuloy na yung biyahe. Tsaka baka gagamitin din naman nila yung cellphone, kailangan nila. Kaya tara, diretso na tayo doon sa Green Hills, okay? Let's go! Tara! Buti na lang at linggo ngayon. Hindi, hindi siya matraffic. Tapos Valentine's pa. Siyempre natakot din yung iba lumabas. Mas lalo yung walang jowa. Lalo yung mga walang jowa. Mas may chance pang magkaroon sila ng ano, COVID. Kaysa magkaroon sila ng jowa.
Yan. Okay, so tara, tara. Update na lang ulit mamaya pag nasa Green Hills na. So, ayun mga brother. Nandito na tayo sa Green Hills. Ah, message na natin sila. So, antay-antay na lang natin. Antay-antayin na lang natin ang kanilang reply. Happy Valentine's. Ah. Ang daming nagtitinda dito mga brother. Balloons. Ayun oh. Kuya oh. Daming bitbit. Ayun. Yan, kita niya yan? Yan. Daming bitbit, di ba? <laughs> Antay na lang natin yung reply nila.
Yan.
Salamat po kay Kuya na balik po yung phone namin.
Yan.
Medyo na
Kay sir yung cellphone mga brother, balik natin kasi
mm, medyo na-tipsy kaming kaming dalawang ano eh, ng girlfriend ko.
ah
<laughs> Kaya ayun, maraming salamat Kuya.
<laughs> okay, okay lang po.
<laughs> Opo, me- medyo Opo, medyo kabado rin po kami nung ano eh, kagabi.
Salamat din sa ano, happy happy Valentine's ano. Ah, okay.
Salamat po Kuya.
Oh, ayun na mga brother, no? At naibalik na natin kay sir ang kanyang cellphone. No? Masarap sa pakiramdam, mga brother. Masarap sa pakiramdam na naisoli na natin sa kanya yung kanyang cellphone. Kahit sa maliit na bagay lang, napasaya natin yung mga tao. Ganun lang mga brother. Good vibes lang tayo. Good vibes, good vibes lang tayo. At salamat pala sir sa binigay mo sa akin. Maraming maraming salamat dito. Ayan, binigyan ako ni sir ng pang Valentine's ko. Si sir yung kadate ko tuloy ngayon. Kaya <laughs> maraming salamat dito sir. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo sir palagi at mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Kaya sa Mga brother natin, maging honest lang tayo. Ano lang naman yan eh. Mas masarap kasi yung pakiramdam pag nakatulong ka. Ganon. Kahit sa maliit na bagay lang, sa maliit na paraan, mas masarap sa pakiramdam. Kaya shout out, shout out sa mga magigiting nating driver. Ingat-ingat tayo sa biyahe. At ako'y babiyahe na rin. Dahil Valentine's ngayon, maghahanap tayo ng ating pasahero. Kaya naman talaga mga brother. Oh. Siyempre, mamaya yung kadate ko, yung misis ko. Kasi nasa trabaho pa siya ngayon. Happy Valentine's sa'yo dyan, ma. Ingat ka sa trabaho mo. Mamaya na lang tayo mag-date. Sunduin na lang kita pa uwi. <laughs> So, tara! Let's go mga brother! Ingat, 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 ingat tayong lahat. Happy Valentine's at mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Tara! Biyahe na tayo! So tara! Yun na mga brother, naihatid na natin. Naihatid na natin kay sir kanyang cellphone. Kaya start na tayo sa ating biyahe.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Okay, okay. Ingat, ingat. Ingat, ingat tayo mga brother. God bless at mabuhay kayo hanggat gusto nyo.
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Tara, let's go.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Saan may nagtitinda ng balon, no? Sana all.
Yeah. We are heroes tonight.
Sana all.
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Yung ano Daming balot, oh.
Heroes tonight.
Diba? Tindahan, meron din.
Yeah. We are heroes tonight.
Sana all. <laughs>
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.